Naniniwala ba kayo na ang mga taong mareklamo ay malabong umasenso? Happy morning, everyone! Isang panibagong araw at bagong pakikibaka na naman dito sa buhay ko sa Norway. And I am back again sa aking work. Trabahong minahal ko na mula nang dumating ako dito sa Norway. Hindi man ako talagang tuluyang naging pastry chef dito sa Norway, pero yung trabaho na ginagawa ko ngayon ay talaga namang nai-enjoy ko siya. Halos pareha lang naman din. Gumagawa ako ng mga foods, mga sandwiches, at nagbe-bake ako ng mga breads and pastries. At bukod sa regular job ko na ito, meron din akong sarili kong hobby business dito sa Norway. Yun ay ang mag-customize ng mga cakes and cupcakes. At baka naman gusto nyo i-follow din yung aking cake business dito sa Norway. Ito po siya, Cakes by G. Alam nyo guys, sa buhay ko, madalang ako magreklamo. Kagaya sa work, never ako nagreklamo. Kahit noon pa kasi guys, naniniwala talaga ako na mailap ang mga blessings sa mga taong mareklamo. Yung bang konting problema ay pinapalaki nila at puro na lang reklamo ang maririnig mo sa kanila, imbis na humanap ng solusyon. At kung ano yung nasa harapan mo, dapat mas galingan mo pa. Lalo na kung ito ang source of income mo. Love your work, ika nga nila. At mahal ko kung ano man ang trabaho meron ako ngayon. Dahil dyan, to be continued next time, always remember, no matter how busy we are, don't forget to enjoy life. See ya!